Ako nga pala si Tupe. Tindero ko sa palengke at hindi ito kinakahiya. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga may pupuntahan akong birthday. Di lang simpleng birthday, kundi bonggang birthday. Kaya hindi tayo pwede magpambahay lang dahil baka maamoy tayo. Tsareng! Paano ba naman kasi puro mayayaman yung mga invited ng kaibigan ko. Yung mga tipo na naghuhumiyaw yung mga alahas at perlas nila sa katawan. Parang mga pamangkin nga ni Madam Small Laude, ganun. Pamaya-maya pa nga ay nagdatingan na rin sila, yung mga sikat na makeup artist ng Bulacan. Ito nga si Madam Jessie na talagang pambato rin ng Bulacan. Siya nga pala gumawa ng gown ni ate nung nagsagala siya. Pakilala ko na rin tong si Quincy na sa kanyang pangalan ay tunog luxury o di mo kinaya. Bago pa nga magsimula yung program ay nilapitan na kami nitong birthday celebrant. Talaga nakipag-chit-chat siya sa lahat ng mga tao na nandirito sa birthday niya. Pamaya-maya pa nga ay dumating na rin tong makeup artist si Madam Small Laude na talaga namang masasabi kong big time na rin. Ewan ko na lang talaga kung di ako makakuha ng tip dito kapag in-upload ko tong video na to. Tsareng! Pamaya-maya pa nga ay nakita ko tong si Noe. Siya nga pala yung first runner-up ng tawag ng tanghalan. O diba? Sino magsasabi na close kami? Pero kung tatanungin nyo nga kung ano yung pinagkakasunduan namin is itong gelato dito sa birthday ng kaibigan ko. Talaga namang marerecommend ko dahil sa sobrang sarap, nakadalawang cup nga ako. Bago pa nga magsimula ang program ay nagpasalamat na atong kaibigan ko sa mga suppliers. Dahil panigurado makakalimutan niya kapag ka nalasing siya. Charot!
Welcome, welcome to my twenty-seventh birthday party. So, parang taon-taon na lang, no? <laughs>
Kung mapapansin niyo ibang mukha ay pamilya na rin dahil yung iba ay sikat dito sa TikTok. Pagkatapos nga niya mag-speech ay dito na ako dumiretso. Dun sa mga alak na talaga madalang ko lang matikman. Diyos ko, paano ba naman kasi sanay ako sa gin bilog? Ewan ko na lang talaga kung makapag-drive ako ng bridal car kinabukasan. Baka pag nagkataon ay maggewang-gewang kami ng bagong kasal. Charot! Mabanggit ko na nga rin na laging pasabog ang production ng kaibigan ko. Kaya ito, panoorin nyo. O diba? Sabi sa inyo kahit si Noe hindi kinaya. Kung ikaw ngayon nandito ay para ka nanonood ng libreng concert or nasa ASAP Feels, ganon. Dahil nga anak siya ng pamilyang mayaman, masasabi ko na lang, money is just a paper. Yung tipo na mapapasana all ka na lang kapag ka siya na nagba-birthday. Fast forward nga, maaga ako umuwi dahil kailangan ko mag-service kinabukasan. At panigurado nga nito, may hangover na naman. Sabi ko nga sa inyo, sanay lang tayo sa gin bilog. Charot. O paano? Hanggang dito na lang. Napagod na ako mag-voiceover eh. Tsaka may kasal pa ako kinabukasan. Paalam! Kumain ka ng gulay para mahaba ang iyong buhay. Mag-toothbrush ka naman para ang iba rin na mabuhay.
Peng, ano ba gagawa mo dyan? Tara, kumain na tayo doon.
Kung istorbo.
Ano ba yan?
Yung istorbo mo ako nanalo ko dito.
Ano yan?
Pero yung P H Pasay. Nakita mo. Tingnan mo magkano pera ko ah. Pero yung wifi.
Pu- pumunta ka na doon.
Tingnan mo yung wifi na dyan. Huwag kang istorbo.
Malamok dito, bes.
Malamok, walang malamok kapag kakapapaldo ka. Nakita mo. Dito ako nanalo sa Super Ace. Alam mo gagawin natin dyan. X mo lang to. Tapos tayo tayo.
Ngayon, mag-scatter tayo. Ang puhunan ko lang dyan, tinan mo. ten thousand lang. Ngayon, forty-four thousand na ang gagawin. May ten spin tayo. Ngayon, ayan, nakascatter tayo. Tignan mo kung magkano papanalo natin ngayon. Bet thirty lang yan ha, bet thirty lang. three hundred na. three forty-two. May walong spin pa tayo ha. Ayan na. Tignan mo. Eh, sabi ko sa'yo, dito ka tumambay. Ayan yung wifi oh. five hundred thirty-four na. May six spin pa tayo. Ayan oh. Ayan na. Wala kang bilib eh. five spin pa. Ayan na. Pumaldo na. one thousand sixty-two. Ayan pa. Tignan mo, bes. Ako nagsasabi sa'yo. May one thousand na tayo ah.
Easy money pala dyan, ano?
O yan. Kaya ikaw, kakain ka doon. Eh samantalang nandito na nanalo ako.
Oo nga. Busog na busog ka na pala dyan, bes.
Bibili ako, magpapadala ako ng K F C o Jollibee. Kaya sa mga magre-register sa link ko, ano pang hinihintay nyo?
Wow.
Let's go! Palduhan tayo! Shish!